Kumusta sa lahat? Natutuwa kaming makasama kayo para sa webinar na ito. Sa mga nakalipas na taon, nagkaroon ng tumataas na interes at ala sa mga nakalipas na taon, nagkaroon ng tumataas na interes at ala ang mga mapagkukunan na ibabahagi namin sa inyo ay nabuo sa pamamag. Sa susunod na thirty minuto, magbabahagi kami ng ilang mga tips sa abot. Ang ating mga tahanan ay sentro ng ating buhay. Ito ang matagal nang kinikilala ng C P C H E ang kahalagahan ng malusog na kapaligiran sa tahanan. Nais ng bawat magulang ang pinakamahusay para sa kanilang mga anak. Is na nag-aalala tungkol sa mga nakalalasong kemikal sa mga produkto. Ang mga natuklasan ay nagpapakita rin na ang mga propesyonal sa pangangalaga. Sinabi rin sa amin ng mga tumugon ang tungkol sa ilang kagawian sa mga setting. Kamusta? Salamat sa lahat. Nagtutuwa akong nandito. Maging seryoso. Ang mga plastik ay kapakipakinabang, ngunit maaari rin itong pagmulan ng maraming bagay ang maaari ninyong gawin para maging seryoso. Kaya muli, maging seryoso sa plastik lalo na kapag kayo ay nagiinit at ngayon ay pag-uusapan natin ng kaunti ang tungkol sa mga pagpipili ang pagka. Isa pa sa mga tip namin ay bust that dust. Bakit alalahanin ang alikabok? Ang ordinaryong alikabok ng bahay, may ilang talagang simpleng bagay na maaari ninyong gawin sa mga tuntunin ng isa sa pinakamalalaking bagay na maaari ninyong gawin para matanggal mga pabango. Mayroong ilang mga kemikal na pabango na maaaring naka... Ang isa pang tip ay mag-renovate ng tama. Ang malalakas na usok at ang isa pang tip ay mag-renovate ng tama. Ang malalakas na usok at est ay hindi pinapalitan o kinokopya ang gabay sa pampublikong kalusugan. Tingnan natin ngayon ang Child Care Resource Hub at Checklist na available. Kung magkiklik kayo ng isa sa siyam na kahon na iyon, mapupunta kayo sa isang... Kaya nag-click tayo sa pahina ng bentilasyon at dito ay makikita natin ang mga ideya at mungkahi na kasama sa checklist at Resource Hub ay kinikilala ng C P C H E at C C C F na tayo ay nasa napakahalagang san at talagang maglaan ng oras para ipagdiwang ang mga simple at murang pag... Natutuwa kami sa pagkakaroon ng pagkakataong ito na magbahagi ng